Mo, unang-una ito si Terso, isa sa pinaka iniidolo natin yan at ang iniidolo ng mga kabataan.
Oo.
Alam mo pare, hanga ako dito sa tao na to eh. Hindi lang dati ha. Bago pa magpunta sa San Miguel to, skills-wise pare, he's an excellent ball player, ball handler, ball control, matibay.
T V yan.
He's, inisip ko na lang nga kung minsan, dap, hindi kaya sumubok to maging point guard para malabolik. Well anyway, uh, moving forward, na-trade siya sa San Miguel. Yung sa San Miguel kasi yan pare, sa nangyari sa kanya ron, sa akin, hindi siya nabigyan ng, ng exposure because of that uh, all-star lineup, loaded sa two position. Nakita mo nga pare, napag-usapan natin dito si Jeron Teng.
Oo, pare. Jeron Teng.
Talagang ang playing time ang issue.
Sikip.
So napakasikip kumbaga sa kwan para umabot sa dulo rotation, di ba?
<laughs> Oo, oo, oo.
Ang labo naman nung apat ang score, apat ang kamador mo, malas lahat. Para pa umabot sa iyon, talagang wala na. So sa akin, para kang niya palaruin yung ganyang laro na maganda, eh talagang kahanga-hanga yun. Kasi normally ang player sa atin, pag nawala na ang kumpiyansa, apakahirap ibalik. And it is just right for him na nasa Terrafirma siya maglaro dahil in a way, hindi wala siya masyadong kaaway sa bola, ka, kaanuhan sa bola. Ka, kahit papaano, at the end of the day, it's about touches eh, pare.
Oo, tama.
Kumbaga sa kwan, anong galing mo kung wala kang tanggap ng bola?
Mhm.
Marami kang kaagaw sa bola.
Mhm.
So, pasok lang yun talaga yung laro niya. Eh ngayon, ang tanong, madadala ba niya sa finals?
Correct.
Iyan ang malaking tanong. Kasi para ka, pag when you talk about finals, it's too early, it's a series of uh, wins, at dito napapasok yung tama ba ang chemistry ng team? Tama ba ang pyesa mo na lalaban sa team? Merong, ano ba kayo? Are you five-man deep, eight-man deep? Gaano ba kalalim ang team para umabot sa dulo?